Yo, magandang araw mga kabarangay. Uh, pinasyalan natin ngayon ang ating uh, papasyalan yani, ang ating uh, Bulkan Taal, at mamamalagi tayo dito sa may tabihan ng uh, Baywalk, Wawa and Gonzales, at titingnan natin kung ano ang mga kaganapan. Dahil syempre nagtataka tayo, pumapatak naman ang ulan pero mainit pa rin ang hunab o yung tinatawag na humidity ay tumataas, at kahit hindi tayo kumikilos ay patuloy na pinapawisan ng ating katawan. So, nakukurious lang tayo kung ano ba talaga ang uh, nangyayari sa ating paligid at uh, silipin natin ang bulkan kung ano, kung aktibo ba o hindi. Ayan. Marami nagsasabi na kapag uh, medyo maaga pa ang uh, sa umaga o yung tinatawag na madaling araw pa lang, yung babago pa lang sisikat ang uh, araw natin, ay uh, medyo pumupusngat at uh, medyo nagkakaroon ng uh, kaunting uh, pag-usok ang Bulkan Taal. Kaya medyo siyempre yung buga ng bulkan uh, na nagsisilbing uh, init or nagbibigay ng humidity, ika nga, ay uh, siguro yun ang dahilan kung bakit tayo ay kahit uh, walang ginagawa or nakaupo lang ay pinapawisan at tumutulo ang ating pawis dahil siguro sa humidity sa uh, nadulot ng ating Bulkan Taal. At syempre pa, napapaligiran tayo ng mga bulkan ang Pilipinas, kaya medyo teka nga ay humid, mataas ang humidity sa Pilipinas. Andiyan ang Mount Kanlaon na nagbabadya, nandyan ang Mount Mayon na nagbabadya, nandyan ang iba't ibang panig ng uh, bulkan sa may parteng Bisaya na nagbabadya rin. So huwag tayo magtataka kung bakit mga kabarangay tayo ay nakakaramdam ng uneasy or humidity. Ayan, pinapawisan tayo kahit di tayo kumikilos at gumagalaw. Dahil nga sa sobrang uh, hunab or uh, sumisingaw yung init na hindi natin malaman kung ating tinutuntungan ay parte na rin ng bulkan. Hindi tayo nakakasigurado, di ba? So dahil nga maraming bulkan dito sa Pilipinas at um, tayo nga ay uh, isa sa mga bansa sa Asia na pinamumugaran ng maraming bulkan, so hindi nakapagtataka kung bakit tayo ay nakakaramdam ng ganitong pakiramdam. So umulan, kahit umuulan, masama pa rin ang uh, timpla ng ating panahon. Ika nga ay nandiyan pa rin yung hunab, yung init o yung humidity ay tumataas pa rin. So huwag tayo magtataka at dahil nga dyan ay binisita natin ngayon ang Bulkan Taal at medyo payapa naman at hindi naman nagbibigay ng usok. Dangan nga lamang siguro at pag tayo natutulog pa or sa madaling araw bumubuga yan. Dahil siyempre yung naiipong uh, ika nga ay uh, init sa maghapon ay uh, sa magdamag bumubuga. So nalalanghap naman natin at naramdaman natin yung humid after namang sila ay makapamahinga ng pagbuga ng usok. So yan lamang ang report natin mga kabarangay, at huwag tayong magtataka kung bakit tayo ay nakakaramdam ng uh, silakbo ng init ng ating katawan kahit hindi tayo kumikilos or uh, pabor din naman niya sa atin dahil nasusunog natin yung ating mga kinakain cholesterol at yung mga calories na nagbibigay ng uh, ika nga ay uh, hindi rin magandang timpla ng ating katawan. Kaya yan lamang at uh, thank you so much for watching and more on my next vlog again. Thank you so much. Thank you for watching.